Yo, what's up, mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Ilang araw na din ang nakakalipas na maging malaya ang mga team owners and managers na makipag-usap sa mga free agents ng legal at magsimula ng mag-recruit ng mga players. Nakita natin ang Houston Rockets na gumawa ng madaming galaw ngayong off-season. Nakita din natin ang Denver Nuggets na aktibong binibigyan si Nikola Jokic ng sapat na tulong. Ang Dallas Mavericks na pinupunuan ang pwesto ng injured Kyrie Irving. Ang Atlanta Hawks na sinusulit ang wide open Eastern Conference ngayon. Ang New York Knicks na sinasagot ang problema nila sa kanilang bench. Ang Milwaukee Bucks na pinapanatiling masaya si Giannis Antetokounmpo. Ang Lakers na sinusubukan na sulitin ang huling taon ni LeBron sa team at ang iba pang teams na nagpapalakas din ngayong off-season. Subalit ang Golden State Warriors ay nawalan na nga ng Kevon Looney and probably Gary Payton II at hanggang ngayon ay tahimik pa din ang kanilang front office at wala pa rin ginagawang galaw. Sa ngayon, ang mga rumors ay nakafocus sila sa 39-year-old Al Horford na hindi pa tiyak kung maglalaro pa ba siya o magre-retire na. At isa pang pinagtutuunan nila ng pansin ay ang 35-year-old Damian Lillard na nagpapagaling pa sa Achilles injury at question mark pa nga kung gaano ito kagaling kapag bumalik na ito sa court. So ang dream scenario nga ni Mike Dunleavy Jr. ay magkaroon ng starting five ng soon-to-be 38-year-old Stephen Curry, 35-year-old Damian Lillard, soon-to-be 36-year-old Jimmy Butler, also soon-to-be 36-year-old Draymond Green at 39-year-old Al Horford. Walang duda na mahuhusay ang mga player na ito, subalit ang tanong ay aasahan mo ba silang maglaro ng 82 games sa regular season? Aasahan mo ba na maglalaro sila ng 38 to 40 minutes per game sa playoffs? Injury waiting to happen nga ito, mga kaibigan. Nakita natin na bumigay na nga ang hamstring ni Steph Curry early sa second round. Non-contact injury ito at kapag ganun nga ay fatigue lang ito, mga kaibigan. At si Curry na nga ang isa sa mga pinaka well-conditioned player sa NBA. So minsan nga ay hindi mo din malaman kung ano ba ang tumatakbo sa isipan ng Warriors front office. Minsan nga mga 6'4", 6'5" ay pipilitin nila na maging power forward. Ngayon naman ay gusto nila ng panay matanda. Kaya naman sa ngayon ang mga fans ay medyo duda nga sa kung ano ba talaga ang plano ng Warriors moving forward dahil hindi nga sila pwedeng umasa na magtotodo si Jimmy Butler sa regular season. Hindi din naman pwede na regular season pa lang ay kayod kalabaw na kagad si Steph Curry. Si Lillard naman, kung sakaling makuha nga nila ito, maswerte na kung makakabalik siya sa Abril dahil sa Achilles injury. Last year ay naging maganda ang performance ng Warriors sa dulo ng season. Subalit ito ay dahil naglalaro sila with the sense of urgency considering na malaki nga ang kailangan nilang habulin sa season standings ng mga oras na yon. Hindi nga expected na maglalaro ng same level si Jimmy Butler sa early part ng season. Nasa scenario na naman ng Warriors kung saan kapag nagtamo ng injury si Steph Curry ay magkakalat na naman sila at walang patutunguhan ang opensa. Ang ending, pagbalik ni Curry ay magtotodo ito ng sobra at magiging prone lamang sa injury. Ano ba ang masasabi nyo sa ginagawang trabaho ng front office ng Warriors ngayon?